Isang mapagpalang panahon, ito po tagapaglingkod niyo Karunungan ng Diyos, si Kitinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay Richelle R. Cabungcal. Paliwanag po natin ang magiging sangkap ng ating kargada. So sa mutya po ng lupa, andyan po ang tinatawag na batong uling para pang rebelta, taguliwas, batong kahoy para sa kabal, bina ay para po sa tinatawag na pangpaswerte, at ang tinatawag naman po ng quartz para po pang uh, taboy ng negatibong enerhiya. At andyan din po ang tinatawag na liklay, pang rebuelta, at iba pang sangkap tulad ng uh, bato negra, no, pang rebuelta din. Sa mutya naman po ng tubig, eh, hindi po nawawala ang balisong dagat, uh, pampabalik ng tigal po, at ang balisong pula at saka pandakaking itim o baliting, baliting dagat. At andyan din po ang tinatawag po natin ng mutya ng taklubo para po sa panggagamot, at ang mutya ng litob para sa pakikipagkaibigan at panghalina. At ang mutya po ng hangin na representasyon po ay ito pong gumagalaw kanina nung nagsimula tayo sa video. Yan po ang tinatawag na salindugok o pangpahal, panghalina at pangpataboy ng mga masasamang balak. At kasama niyan ay ang dahon ng Santa Ana, Igira, San Miguel at saka Kuruta, na kung saan yan po ay kapwa, pangpaswerte at kabal. At andyan din po ang tinatawag na dahon ng makabuhay, dahon ng uh, bulaklak ng kawayan at saka bulaklak ng tanglad na pangpaswerte din po. At of course mga kaibigan, na hindi na natin pag-usapan ang orasyon, ay humango na tayo dito po sa uh, representasyon naman po sa uh, apoy. Yan po ay ang tinatawag naman po na uh, pangrebelta na bulalakaw at saka pangil ng kidlat. Yan po para po sa karagdagang lakas, liksi at tapang at kapangyarihan. And hindi po nahuhuli ang mga sangkap tulad po ng yan po ang mga gamit, yung mga kahoy nakikita nyo. Yan po ay mangagaw na kung saan yan po ay nagagamit panghalina at pangpaswerte. Sunod naman po ay yan po ang tinatawag naman po na uh, yan ang sunod ay ang baging na may cross, pampaamo, panghalina, pangpaswerte. Yan ay ang bilog, ayan po ang tinatawag po na libo na bagakay, pangkabal, depensa, at gumamila silis na baging na naman po ay para sa pangkalahatang gamutan o lunas baging. At yan din po ang Trinity na niyog. Uh, ang has ng Trinity na niyog o bao o yung sangkap niyan tulad ng abunot, uh, yan po ay para po sa tinatawag po na pang liwas bala at kabal. At andyan din po ang tinatawag na puyas o adlay na para po pantaboy ng masamang enerhiya. At andyan din po ang tagnipas. Okay, so ang tagnipas po ay ang Tinatawag naman po na para po sa kabal at pangliwas bala. At ang yung butong pula ay ang tinatawag naman po na bahay para po pangontra sa usog-usog, mapaminsalang mata at matatalas na dila. Yan po mga kaibigan. And yan po ang gagawin nating sangkap sa kargada. Lahat po yan ay hango po sa katuruan pa na nauna sa atin sa mga bag-aanting, sa mga banal at nagbahagi sa atin. So ito po ang salindugok. Itong parang sinasabi ng iba na buhok ng engkanto, malingo, et cetera. Pero ito po ay talaga galing po sa isang uri ng halaman. Kapag matamaan ng hamog ay gumagalaw. At ito naman po ay ang tinatawag na Shiva Beats o pang mantra. So ihuli natin ang orasyon po nito. Ito pong maliliit ay ang tinatawag na pangpundasyon, panimulang dasal. Yung tinatawag po ng patawag na sariling kapangyarihan, pantawag ng armas balutit, kalasag sa katawan. At andyan din po ang liwas bala, kabal, taguliwas, at pangkalahatang gamutan at depensa. At ang kasama din yan, spiritual cooling at pagbasbas. At ito naman po ay ang kumpletong rekado, orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at Kontrambos, na kung saan yan po talaga ay subok na sa mga kahit saang bahagi dito sa mundo na nakagamit nito. Isang mapagpalang panahon, ito po tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Mapagpalang panahon po at hanggang sa muli.